Hi guys! Ako ay magpiprito ng itlog. Ayun no, nakainit na ang kawali. Andoon kanina pa. Nakabilad ang kawali doon. Yan. Lalagyan ko na siya ng mantika. Dali lang. Lalagyan ko na ng mantika. Ito, kinuha ko na ang mantika. At lalagyan ko na ng mantika. Sandali. Ay, may dadaan pa oh. Ay, ito, may dadaan. May dumadaan po kasi mga motor. Ito ang itlog. Ito po ang itlog. Apat na piraso. Yan, habang alang motor. Titingnan ko po kung totoong makakaprito ng itlog. Tingnan ko kung totoong makakaprito ng itlog. Ang init ng araw. Yan po, pupuntahan ko na. Oh. Lusaw pa rin. Lusaw pa rin. Di pa rin po naprito. Kainit na ng kawali. Di pa rin naprito. Baka sakali magantay pa ako ng ilang oras. Ilang segundo o minuto. Di naman po nakaprito. Hahaluin ko na. Po, piniprito ko na po dito. Oh, kanina pa to rito, di man naluto eh sa init ng araw. Oh, dito ko na po niluto. Oh, totoong niluluto ko na po, may apoy po. Oh. Lakas ko na nga ang apoy. Yan, nilakas ko na po ang apoy. Mabilis lang po maluto pag dito sa Solane, sa gasol.